Sa tanong po, bilang isang estudyante naman, ang pinaka maisa-share ko lang is yung mga bagay din na natutunan ko sa paaralan.
Ano po yung ginagawa every Tuesday or gagawin po ninyo palagi? No?
Most especially, yung gusto kong turuan or tulungan is yung mga bata.
Alin po ang dadasalin?
Yung mga bata na galing din dito sa orphanage kasi mostly yung mga bata na galing dito, naisasend sila, naibibigay sila, napapapunta sila sa paaralan, pero iba pa rin yung tinuturuan mo sila, na natututukan mo sila, hindi lang sila nagbibigay, hindi ka lang nagbibigay ng kaalaman sa kanila, pero nabibigyan mo rin sila ng time para mag-enjoy, nabibigyan mo sila ng time para makapaglaro at maiparamdam sila kung ano talaga yung pakiramdam ng may kasama ka, merong mag-guide sa'yo.
Every Tuesday. Kasi every Tuesday po ang devotion po kay San Antonio. So, ano pong gagawin ninyo? Every Tuesday or kada Martes? O, kada Martes, anong gagawin? Magdadasal ng Antonio. Yung Santo, araw-araw. Every Tuesday, anong gagawin? Magdadasal ng
At maipapakita ko ang pagkakawanggawa sa pamamagitan ng pakikipaghalubilo ko sa aking mga kaempleyado, sa pagbibigay sa kanila ng assistance. Tinutulungan ko sila kung ano man yung kailangan nila at hindi lamang sa office, pati sa paglilingkod sa simbahan. Kagaya nitong kawanggawa, nagpupunta kami sa iba't ibang lugar, outreach namin, at nagbibigay kami ng konting tulong, hindi lamang yung financial na tulong, kundi mga sarili namin, binibigay namin para makapaglingkod sa aming kapwa, makita ang kanilang mga problema, makapagbigay ng advice, at matulungan sila in so many ways. Higit sa lahat, yung pagdadasal at pagkilala sa mga deboto ni San Antonio at pagkilala higit sa lahat kay Mama Mary at kay Jesus. At sana tayong lahat ay makapagbigay din ng oras para sa ating kapwa, hindi lamang sa pamilya, kundi para sa ating kapwa.
Ninyo sa Kanya. Kaya't huwag kayong mabalik.